Beterano na sa puyat, madalas bang napuputol ang iyong mahimbing na tulog dahil sa pag-ihi? Hindi ka nag-iisa. Ang kondisyong ito, na kilala sa medikal na termino bilang nocturia, ay isang pangkaraniwang hamon na kinakaharap ng maraming Pilipinong senior citizen. Ngunit hindi ito nangangahulugan na kailangan mo na itong tanggapin bilang normal na bahagi ng pagtanda. Sa artikulong ito, tatalakayin natin kung bakit nangyayari ang madalas na pag-ihi sa gabi at higit sa lahat, kung paano ito mabibigyan ng solusyon sa pamamagitan ng mga simpleng pagbabago sa iyong pang-araw-araw na pamumuhay. Gamit ang mga payo mula sa mga eksperto, totoong karanasan mula sa mga kapwa senior, at mga aral mula sa mga dakilang palaisip, sabay-sabay nating ibalik ang himbing ng iyong gabi. Ano ang sinasabi ng siyensya sa likod ng madalas na paggising para umiihi? Habang tayo ay nagkakaedad, natural na nagkakaroon ng mga pagbabago sa ating katawan. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Urology, isa sa mga pagbabagong ito ay ang pagbaba ng produksyon ng ating katawan ng antidiuretic hormone, ADH, sa gabi. Ang hormone na ito ang nagsasabi sa ating mga bato, kidneys, na bawasan ang paggawa ng ihi habang tayo ay natutulog. Kapag bumaba ang antas ng ADH, mas maraming ihi ang nagagawa sa gabi, kaya napupuno agad ang ating pantog, bladder. Dagdag pa rito, ang mga kalamnan ng ating pantog ay maaaring humina rin. Ito ay nangangahulugan na hindi na nito kayang mag-imbak ng kasingdaming ihi tulad ng dati. Sa mga kalalakihan, ang paglaki ng prostate gland, isang kondisyon na tinatawag na benign prostatic hyperplasia, BPH, ay maaaring magdulot ng pressure sa pantog at maging sanhi ng madalas na pakiramdam na kailangang umihi. Ang mga epekto ng nocturia ay hindi biro. Ang patuloy na pagkaputol ng tulog ay maaaring humantong sa pagkapagod, pagiging mainitin ang ulo at hirap sa pag-concentrate sa araw. Higit pa rito, ang pagmamadaling bumangon sa dilim ay nagpapataas ng panganib ng aksidente at pagkahulog, isang seryosong banta sa kalusugan ng mga senyor. Ngunit may pag-asa. Sa pamamagitan ng kaalaman at disiplina, maaari nating labanan ang nocturia. Unang hakbang, pamahalaan ang iyong pag-inom ng likido, ang pinakasimple at pinakamabisang paraan upang mabawasan ang pag-ihi sa gabi ay ang tamang pamamahala sa iyong pag-inom.
Hindi ito nangangahulugang kailangan mong bawasan ang kabuuang iniinom mo sa isang araw. Ang susi ay nasa timing. Payo ng eksperto. Inirerekomenda ng National Institute on Aging na uminom ng sapat na tubig sa umaga at hapon, ngunit limitahan na ang pag-inom ng anumang likido, kasama na ang tubig 2 hanggang 3 oras bago matulog. Iwasan din ang mga inuming diuretic o pampaihi sa hapon at gabi. Kabilang dito ang kape, tsaa, soft drinks at alak. Ang mga inuming ito ay nag-uudyok sa bato na maglabas ng mas maraming tubig. Depoimento mula kay Mang Roberto, 72, isang retiradong guro mula sa Laguna. "Dati halos tatlo hanggang apat na beses akong gumigising sa gabi. Pakiramdam ko, mas marami pa akong oras sa banyo kaysa sa kama. Nalaman ko sa aking doktor na ang aking paboritong kape sa hapon ang isa sa mga salarin. Sa una, mahirap alisin ang nakasanayan. Ngunit pinalitan ko ito ng maligamgam na tubig na may kaunting pulot. Pagkalipas ng isang linggo, napansin ko ang malaking pagbabago. Ngayon, isa o dalawang beses na lang akong magising, ang laking ginhawa, mas masigla ako sa umaga at mas ganado akong makipaglaro sa aking mga apo." Gaya ng sinabi ng dakilang pilosopo na si Aristotle, tayo ang kabuuan ng ating mga paulit-ulit na ginagawa. Kung kaya, ang kahusayan ay hindi isang aksyon, kundi isang ugali. Ang pagbabago sa oras ng iyong pag-inom ay isang maliit na ugali na may malaking epekto sa kalidad ng iyong buhay. Ikalawang hakbang, palakasin ang iyong pantog gamit ang ehersisyo. Maaaring hindi mo ito alam, ngunit ang iyong pantog ay napapalibutan ng mga kalamnan na maaari mong sanayin at palakasin. Ang mga kalamnan na ito ay tinatawag na pelvic floor muscles. Kapag malakas ang mga ito, mas may kontrol ka sa iyong pag-ihi at mas nakakapag-imbak ng ihi ang iyong pantog. Payo ng eksperto, ang ehersisyo na pinakamabisa para dito ay ang Kegel exercises. Ayon sa isang artikulo mula sa Harvard Medical School, ang regular na paggawa ng Kegels ay nakakatulong na mapabuti ang kontrol sa pantog at mabawasan ang mga sintomas ng nocturia. Paano gawin ang Kegel exercises? Hanapin ang tamang kalamnan. Ang pinakamadaling paraan para malaman kung aling kalamnan ang gagamitin ay sa pamamagitan ng pagsubok na pigilan ang iyong ihi habang nasa kalagitnaan ng pag-ihi.
Ang mga kalamnan na iyong ginamit para gawin iyon ay ang iyong pelvic floor muscles. Tandaan, gawin lamang ito para matukoy ang kalamnan. Huwag itong ugaliin dahil maaaring magdulot ito ng impeksyon. Magsanay. Kapag alam mo na kung aling kalamnan, maaari mo na itong gawin kahit saan, kahit nakaupo o nakahiga. Pigilin, i-contract ang iyong pelvic floor muscles at bilangin ng 5. Pagkatapos, dahan-dahang i-relax ang mga ito at bilangin ulit ng 5. Ulitin ito ng 10 beses sa isang set. Sikaping makagawa ng 3 set sa isang araw. Depoimento mula kay Aling Corazon, 68, isang dating mananahi mula sa Cebu. Noong una, nahihiya ako. Ehersisyo para sa pag-ihi, parang kakatwa. Pero ipinaliwanag sa akin ng physical therapist ang benepisyo nito. Sinimulan ko ng dahan-dahan. Sa una, parang walang nangyayari. Pero hindi ako sumuko. Pagkalipas ng isang buwan, napansin ko na hindi na ako bigla-bigla natataranta na kailangan kong tumakbo sa banyo. Mas may kontrol ako. At ang pinakamahalaga, nabawasan ang paggising ko sa gabi. Dahil dito, nakakatulog na ako ng diretsyo. Ang sarap sa pakiramdam na ako ulit ang may kontrol sa aking katawan. Ang pagpapalakas ng iyong katawan ay isang testamento sa iyong determinasyon. Sabi nga ni Mahatma Gandhi, ang lakas ay hindi nagmumula sa pisikal na kakayahan. Ito ay nagmumula sa isang hindi matitinag na kalooban. Ang iyong kalooban na maging mas malusog ang magbibigay sa iyo ng lakas para gawin ang mga ehersisyong ito araw-araw. Ikatlong hakbang, suriin ang iyong dieta at oras ng pagkain. Ang iyong kinakain ay may direktang epekto sa paggawa ng ihi. Ang mga maaalat na pagkain ay nagdudulot ng pagkauhaw, nahahantong sa mas maraming pag-inom at syempre mas madalas na pag-ihi. Ang mga maaanghang at maasim na pagkain ay maaari ring mag-irritate sa pantog. Payo ng eksperto, bawasan ang pagkain ng mga processed foods, delata at junk food na mataas sa sodium. Mag-focus sa mga sariwang prutas, gulay at lean protein. Siguraduhin ang iyong huling kainan sa gabi ay hindi bababa sa 3 oras bago ka matulog. Nagbibigay ito ng sapat na oras sa iyong katawan upang matunaw ang pagkain at mailabas ang anumang sobrang likido bago ka humiga. Isang mahalagang tip din ay ang pag-eleva o pagtaas ng iyong mga binti ilang oras bago matulog.
Kapag tayo ay nakatayo o nakaupo maghapon, maaaring mamuo ang likido, fluid retention, sa ating mga binti. Kapag humiga tayo, ang likidong ito ay babalik sa ating bloodstream at ifi-filter ng ating mga bato na nagiging sanhi ng pag-ihi sa gabi. Ang simpleng pagpapatong ng mga binti sa unan sa loob ng isang oras ay makakatulong na mailabas ang sobrang likido na ito bago ka pa man matulog. Depoimento mula kay Lolo Kiko, 75, isang magsasaka mula sa Iloilo. Simple lang ang buhay sa probinsya. Pero ang problema ko sa pag-ihi sa gabi, komplikado. Akala ko dala lang ng edad, hanggang sa nabasa ko ang tungkol sa epekto ng maaalat na pagkain. Mahilig pa naman ako sa tuyo at daing. Sinubukan kong bawasan ito, lalo na sa hapunan. At sinunod ko rin ang payo na itaas ang aking mga binti habang nanonood ng TV bago matulog. Aba, epektibo. Mula sa apat na beses, naging isang beses na lang. Ngayon, ang tulog ko ay kasing himbing ng tulog ng kalabaw pagkatapos ng maghapong trabaho. Konklusyon, ibalik ang karapatan sa mahimbing na pagtulog. Ang paggising sa gabi para umihi ay hindi isang sentensya na kailangan mong pagdusahan habang buhay. Ito ay isang hamon na may solusyon. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa siyensya sa likod nito at paglalapat ng mga simpleng pagbabago tulad ng tamang pag-inom ng likido, pag-eehersisyo ng pelvic floor, at pag-aayos ng dieta, maaari mong bawiin ang kontrol sa iyong pantog at sa iyong pagtulog. Gaya ng paalala sa atin ng sikat na imbentor na si Benjamin Franklin, ang maagang pagtulog at maagang pagbangon ay nagdudulot sa isang tao ng kalusugan, kayamanan at karunungan. Ang isang gabing walang patid na tulog ay isang kayamanan na karapat-dapat mong matamasa. Ito ang pundasyon ng isang masigla, malusog at masayang buhay sa iyong ginintuang mga taon. Huwag mag-atubiling kumonsulta sa iyong doktor kung ang iyong nokturya ay hindi bumubuti o kung ito ay may kasamang iba pang sintomas. Sila ang makapagbibigay ng tamang pagsusuri at karagdagang payo na angkop sa iyong kalagayan. Simulan mo na ang mga pagbabagong ito ngayon dahil ang mahimbing na tulog ay hindi isang luho, ito ay iyong karapatan. Itigil na ang pagpupuyat dahil sa pag-ihi at salubungin ang bawat umaga ng may bagong lakas at sigla.